Hello, hello! May nag-P M sa akin few months ago. Tinatanong ni sir kung magkano magpa-repair ng unit. Nakwento ni sir na gawang Tarlac daw ang sidecar niya. Halos kaka-release pa lang daw ng unit niyang yan. And ayan, na-disgrasya po si sir kaya kailangan i-repair. By the way, dapat ipapa-repair niya yan sa Tarlac mismo kung saan niya kinuha ang unit.
Kaya lang medyo naging alanganin si sir.
Kasi bukod sa nawala na siya sa align, mahirap siyang ibiyahin ng ganyan. Kaya ayun, naghanap si sir ng medyo malapit sa location niya and tayo yung napili niya mag-repair sa unit. As you can see, unti-unti na po namin tinatanggal yung mga parts na na-damage.
Para maumpisahan na natin ang pag-repair.
By the way, shout out po pala sa mga ka-sidecar natin dyan sa Tarlac. Recommended din po ang mga yan dahil talagang quality. Lalo na rin Kapampangan a builder kalupa mi. Charot. <laughs> Sa part na to, ina-align na siya. Hindi ko na naipakita yung pagre-repair kasi medyo busy po ako that time at may mga ginagawa din sa shop. And ayan, parang bago na ulit.
Tsaka J D, minimix ko, ikaw bro, kasi lazy, dinidisco.
Salamat sa panonood!
Pakinggan, sobrang wavy.